Ayan guys, so bali ito yung ating tubular na 2x 2x4x 1.5. So ayan, medyo may kalakihan siya. Yun. Ito yung ating square bar. Ito ay bali 12 mm yung kanyang laki. So ito sa kabila, magiging ito yung kanyang itsura. So nakadikit na siya dyan para hindi na tayo gagawa pa ng another window grill. Yan, isang trabaho na lang, pagsalpak ng hamba na yan, kasama na yung ating window grill. So mas makakatipid tayo sa ating mga labor cost. So guys, ito yung ang lapad nito ay 4. Kumbaga kung magpapakabit kayo ng sliding window, ito ay saktong-sakto dyan. Ayan guys. Kaya maganda siyang itong gawin dahil makakatipid na tayo sa mga mason. Isang salpakan na lang, meron ka ng hamba, meron ka pang window grill. Ang poproblemahin na lang natin dito ay yung glass ng o yung mismong sliding window. So at least mas medyo nakakamura tayo. Ito guys, primer to na ginamit ko. Tapos kung anong kulay yung gusto nyo, sa second coat ay yun ang pintura na gagamitin natin. Ito kasi kulay gray.